Magtatapos na sa senior high school si Shania sa darating na Mayo. Bilang panganay, malaking hamon sa kanya na makatapos ng pag-aaral. Kahit kapos sila sa pera, determinado siyang kumuha ng kursong medisina sa Benguet State University.
Since medyo hirap din po sa budget na makapasok po sa private schools, ah, talagang mas pipiliin ko po na ano, mag-aral na lang po dito sa B S U. Pero since po ngayon na medyo nalimitahan po yung ano, yung mga papasok po na college students for first year, um, parang mas mahirap na pong makapasok talaga.
Pero ang pangarap na yan, posibleng maging malabo. Ito'y matapos ianunsyo ng Benguet State University ang paglilimita ng bilang ng mga estudyanteng kanilang tatanggapin sa darating na twenty twenty-five to twenty twenty-six academic year.
Sana po ma-ano, mapili po yung mga talaga pong deserving po na mag-aral po dito sa B S U.
The uh, optimum number that we can accommodate so that we will not be in a financial trouble is around twelve thousand.
Ayon kay Benguet State University President Kenneth Laruan, ito raw ang paraan para hindi makompromiso ang pag-aaral ng mga estudyante.
It was based on the computation of the absorptive capacity of the university. Something like based on population, based on uh, student-faculty ratio, and based on existing physical facilities that we have, like classrooms. Then that's the only thing that we can accommodate as a number of faculty, a number of students with faculty support.
Hati naman ang opinyon dito ng mga mag-aaral.
Um, I think it is something that the university really needs kasi for the sake of the students din naman. Um, marami po kasi tayong kakulangan dito sa university, just like the classrooms and the faculty members.
Siguro, kung ako yung tatanungin, maybe it's not yung solution is they're going to dis- decrease the population of the student. Maybe they should build more facilities for them to be able to cater more students.
Pero para kay Trixie Tugatog, Governor ng College of Arts and Humanities, mas makakabuti raw sa mga estudyante ang naging desisyon ng paaralan.
On the good side is, parang yung mga students, co-students rin namin is magkakaroon ng access to quality education. Since kami na college is nagkukulang kami ng classrooms, teachers, and yun nga, wala kaming face-to-face palagi kasi kulang ng classrooms.
Pero paglilinaw ng Benguet State University, pansamantala lamang ito dahil babawiin rin ito kapag nadagdagan na ang mga infrastruktura at pasilidad ng pamantasan. Angel Arquero, R N G News.